Bakit hanggang ngayon mahirap pa rin ako? Bakit hanggang ngayon hindi pa rin ako successful? Natanong mo na ba yan sa iyong sarili? Welcome to Kuya Prof TV. Once again, this is Dr. Aldrin Tenerife Sacristan, aka Kuya Prof. At ngayong araw, pag-uusapan natin yung tanong ko kanina kung bakit hanggang ngayon hindi ka pa rin successful. Kung bakit hanggang ngayon ay hindi ka pa rin maunlad at hindi ka pa rin yumayaman o mahirap ka pa rin. Okay? Welcome muli sa Kuya Prof TV. Para sa mga ngayon lang nakabisita sa ating channel, welcome to Kuya Prof TV at please pakishare naman ang video na to at paki-subscribe na rin. I-click mo lang yung subscribe button na yan sa baba para lagi kitang ma-update tuwing may bagong video tayong i-upload sa Kuya Prof TV. At para sa mga loyal naka-dreamers natin, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating channel, sa ating Kuya Prof TV. Okay? Ngayon, pag-usapan natin kung bakit hanggang ngayon ay mahirap ka pa rin. Pag-usapan natin kung bakit hanggang ngayon ay hindi ka pa rin successful sa buhay mo. Baka naman mabagal lang ang iyong pag-unlad. May mga ginagawa ka ba para umunlad ka? May mga ginagawa ka ba para yumaman ka? May mga ginagawa ka ba para maging successful ka? Baka naman may mga ginagawa ka mga bagay na nakakahadlang para maging successful ka. O kaya, hati yung attention mo. Wala kang focus. Okay? Yan po ang ating pag-uusapan at may tatlo akong bagay na ibabahagi sa inyo na kailangan mong gawin para ikaw ay magtagumpay. Pero bago yan, may konting announcement lamang po tayo sa darating na September 25, next week na po yan. Magbabahagi po tayo sa mga grupo ng kababaihan ang Connected Women Philippines, Valenzuela Chapter. Magbabahagi po tayo dyan ng ating ina-advocate na Smile, 5 Ways to be Happy. At sa darating pong October 22, magbabahagi rin po ako sa mga guro at mga kawani ng isang paaralan dito sa Valenzuela at ibabahagi din po natin sa kanila ang Smile, How to Fight Stress and Academic Challenges. Okay? So, ngayon po pag-usapan natin yung tatlong bagay na pinaka-importanteng malaman ninyo dahil makakatulong po ito sa inyo para tayo ay magtagumpay. Okay? Ito po yung tinatawag nating Triple A Formula for Success. Okay? Triple A. Tatlo po. Tatlong letter A. Madaling tandaan. Una po, yung salitang awareness. Okay? Awareness. Ibig sabihin, dapat alam mo yung kasalukuyang sitwasyon ng buhay mo. Dapat alam mo na ikaw ay mahirap at bakit sila mayaman.
Dapat alam mo yung kasalukuyang sitwasyon mo na bakit sila matalino at ikaw mababa ang grades. Dapat alam mo yung sitwasyon mo na bakit ikaw naglalakad pag pumapasok samantalang sila may sasakyan. Dapat aware ka na ganon yung sitwasyon mo. Dapat nakikita mo yung sitwasyon mo na hindi kasing okay ng mga nakikita mo sa paligid mo. Hindi kasing yaman o kasing unlad ng mga kapitbahay mo. Dapat aware ka. Importanteng importante yan, awareness. Okay? Dapat alam mo kung nasaan ka at dapat alam mo kung ano yung kalalagayan mo ngayong panahon na to. Okay? Yan yung first letter sa Triple A formula for success. Awareness. Okay? Dapat alam na alam mo yung sarili mo, yung pamilya mo. Okay? Now, yung pangalawa, ito yung acceptance. Tinatanggap mo ba na ikaw ay naglalakad lang? Tinatanggap mo ba na ikaw ay mahirap lang? Tinatanggap mo ba na bakit hanggang ngayon ikaw ay hindi pa rin maunlad at hindi pa rin successful? Tinatanggap mo ba yan? Ang hamon ko sa inyo, dapat tanggapin natin yan. Tanggapin natin na tayo ay mahirap, tanggapin natin na mababa ang grades natin, at tanggapin natin na naglalakad lang tayo kapag ka pumapasok sa eskwelahan o sa trabaho. Dapat tinatanggap natin yan. Okay? Wala kang magagawa kundi tanggapin yan. Kanina sabi ko dapat aware ka. Aware ka na mahirap ka, aware ka na naglalakad ka, aware ka na wala lang. Mabagal yung pag-unlad mo. Okay? Aware ka doon. At dapat tinatanggap mo yung mga yon. Tanggapin mo yan. Mahirap ka lang, tanggapin mo yan. Okay? Hinahamon ko kayo, tanggapin nyo na mahirap lang kayo. Okay? At pag natatanggap nyo na na mahirap kayo, ito yung susunod na hamon. Yung third letter A. Huwag kang titigil na tinatanggap mo lang na mahirap ka. Huwag kang titigil na tinatanggap mo lang na naglalakad ka pag pumapasok sa eskwelahan. Huwag kang titigil na tinatanggap mo lang na mababa ang grades mo. Okay? Dapat, pagkatapos mong tanggapin yung sitwasyon na yon, gagawa ka ng third letter. Ito yung action. Letter A, action. You need to do something para yung pagiging mahirap mo ay maalis ka doon sa pagiging mahirap mo. Dapat gagawa ka ng aksyon, kikilos ka para yung kasalukuyang naglalakad ka ngayon, eventually, baka makabili ka kahit motor. Okay? Tanggapin mo yon. Ibig sabihin, dapat nagsisikap ka na maging maunlad. Dapat nagsisikap ka na tumaas ang grades. So may mga bagay kang dapat gawin. Kung dati ay hindi ka nag-aaral, kaya mababa ang grades mo, baka ngayon subukan mong araw-araw magbasa. Kahit pa konti-konti lang, subukan mong araw-araw.
Sabi nga nila, bite size lang. Huwag mong yakapin yung buo dahil hindi mo kaya yan. Tulad ng mga butiki, sabi nga nila, hindi nila kayang yakapin yung buong poste, pero nagagawa pa rin nilang kunin yung objective nila, nakakaakyat pa rin sila sa poste malapit sa ilaw dahil doon marami silang pwedeng makuhang pagkain. Hindi nila nilayakap yung buong poste, pero tinatanggap nila na ganun lang sila, pero gumagawa sila ng paraan para makarating sila dun sa layunin nilang makakuha ng maraming pagkain. Okay? So, tinatanggap po natin yung ating kalalagayan at hinahamon po natin yung sarili natin at gagawa tayo ng aksyon. Kikilos tayo para ma-achieve yung ating pinapangarap, para bumilis yung ating pag-unlad. Okay? Ngayon, pag ginawa po natin yan, mapapansin natin kung mababa yung grades mo at nag-aaral ka na araw-araw, unti-unti lang hanggang masanay ka dito at hanggang eventually, hindi mo na alam na kasama na ng sistema mo yung pagsisikap na yon, yung pag-aaral na yon, mapapansin mo na tumataas unti-unti yung grades mo. Okay? So, importante po yan. Yan po yung 3 4A formula for success. A plus A plus A is equal to S. Awareness plus acceptance plus action is equal to success. So, gawin po natin yan. Okay? Yan po yung hamon sa atin at ginawa ko po yan sa aking buhay na kaya po naging successful tayo sa pag-aaral. Una, tinanggap ko, naging aware ako na mahirap lang kami, hindi ako nag-aaral, pahinto-hinto ako lagi noon sa pag-aaral, and eventually, nung nakita ko na yung kalagayan ko, nung kinumpara ko na yung kalagayan ko sa iba, sabi ko, bakit sila nag-aaral, ako hindi? Bakit ako nasa kalye, nagtitinda sila, nag-aaral? Okay? Nung nakita ko na yon, tinanggap ko na ganun yung sitwasyon namin, pero hindi ako tumigil doon. Dahil naghanap ako ng paraan kung paano ako mag-aaral. Naghanap ako ng paraan kung paano ko maipagpapatuloy yung aking pag-aaral. At nakita ko yung pagkakataon na makapag-apply ng scholarship sa isang simbahan sa Kristong Hari. At dito ay may binibigay na scholarship ang Kristong Hari Foundation. At doon po natanggap akong scholar at naipagpatuloy ko yung aking pag-aaral hanggang kolehiyo. Okay? Gumawa po ako ng paraan. Pero alam niyo po, nung papunta ako doon sa simbahan para mag-apply ng scholarship, may dumaang maitim na, napakaitim na pusa sa daraanan ko, may tumawid na pusa, napakaitim nito, at natakot po ako. Dahil naririnig ko sa mga matatanda na kapag ka may dumaang pusa sa daraanan mo, may tumawid na pusa sa daraanan mo, huwag ka nang tumuloy dahil mapapahamak ka.
dahil may mangyayaring hindi maganda sa'yo. Pero hindi ako nagpatalo dun sa pamahiin na yon, sa sinasabi ng matatanda na yon. Nagpatuloy ako sa paglalakad hanggang makarating po ako sa simbahan at nag-apply ako ng scholarship at natanggap po ako. Biruin niyo po kung hindi ko nilabanan yon at nagpatalo ako dun sa sinasabi nilang huwag tumuloy kapag may tumawid na maitim na pusa, malamang wala po ako sa harapan ninyo ngayon at hindi po ako nakatapos ng aking pag-aaral. Okay? Yun po yung sinasabi ko. Na kapag ka aware ka kung ano yung kinalalagyan mo ngayon, makukumpara mo yung hirap ng buhay mo sa iba, makikita mo na dapat pala, at tinatanggap mo yon, makikita mo na dapat pala nagsisikap ka para makawala ka doon sa sitwasyon na yon. Okay? So, yan po yung aking triple A formula for success. At napaka-epektibo po niyan na pwede niyong gamitin sa mga estudyante po, gamitin niyo yan. Sa mga magulang na patuloy na nagsisikap, gamitin po natin yung formula na yan at makakatulong po definitely sa inyo. At kung may natutunan po kayo sa video na to at nagustuhan niyo po yung formula na yan, paki-comment lang po sa baba at sabihin niyo na rin kung ano yung mga pinapangarap niyo sa buhay at gusto niyo marating, at i-message niyo po ako, baka makatulong po ako sa inyo personally. I-message ko po kayo kung ano po yung pwede niyong gawin para higit na bumilis yung inyong pag-unlad. Okay? Sa mga mag-aaral po at nangangailangan kayo ng speakers, pwede niyo po akong kuning speaker at mag-talk ako sa inyong seminar para ma-motivate po natin yung mga kapwa niyo estudyante kung paano nila higit na makakamtan ang kanilang pinapangarap sa pag-aaral. Okay? Kung kailangan niyo po ng personal coach, okay, pwede po ako dyan. Pwede po natin gawin yan personal or online. Pwede rin po tayo sa group coaching. Just message me sa 0932-849-3842 at nakahanda po tayo na mag-set ng schedule para sa inyo. Okay? Doon po sa mga gustong mag-message po sa akin sa aking FB page, Kuya Prof TV, mag-message lang po kayo at sasagutin po natin yan. Muli, ito po si Kuya Prof na nag-iiwan sa inyo ng mga katagang change your life now by changing your mindset. Kilos-kilos, ayos!